Hindi ka nalalagpas dun sa may turon, ha? Sige yan ang turon.
Ay, mga junk.
Kinanay.
Good morning. Have a nice day. Ay, mga kajunk, welcome to my channel. Suki natin yung mga suki natin dito. Ayan dyan sa looban. Marami tayong suki dyan. Marami na kalakal na ano, naghahantay. <laughs> Marami na kalakal sila. Ayan. Puntahan natin mga kajunk. Let's go. Madugi. Laylok lang lugi. Laylo lang. Laylo. Marami kalakal. Kaya, hayaan mo lang, hayaan mo lang. Nakakulong naman. Ayan. Kasama yan?
Ang ingay mo rin.
Hmm. Ay. one point four, one point four two. Nag-uminom. Ayan, ito may mga dito. Andun tayo sa ano, sa kabila. Ah, mayroong plastic, bossing. Plastic, easy. Sige. Kaya, baby, kaya ako na baby magbilang, baby. Bilangin natin. Bilangin natin. May buti pa sa loob doon. Kami, mabuti pa plastic. Yung upuan kasama yan, bossing? Ah. Diba? Ah. Mga kadyang, nagantay pa doon yung suki natin na isa. <laughs> Antay ito pa. Ayan natin. Ayan, ito lang, ito lang, bossing. Ah. Ayan, point seven. point seven ka.
Ba?
Napakadaming kalakal ni madam.
Maraming basura.
Kaya picture ka ni Kuya.
Kuya, huwag naman. Huwag niyo sama yung hindi yan. Yung mga ano lang yun.
Yung
Pipicture niyo kayo yung mga ibebenta. Kaya, eh, huwag naman yung mukha natin.
<laughs> atay.
Baka mag-viral ka. Gusto mo ba mag-viral?
Hindi nga, hindi nga, oh, no problem.
Ayan o, naka-live yan, te.
Wala.
Tama.
Hindi naman ito naka-live. Hindi.
Mamaya pa yan.
Naka-vlogs lang, naka-vlog lang yan.
Ah, nagbablog ka, Kuya?
Oh.
Oo.
Oh, hi, oh.
I-follow mo siya, be.
Follow mo ako. Ayun, hi na. Hi, ayan.
Hello. Anong page mo, Kuya? Baka makita ko yung mukha ko sa page mo.
Ayan. Oh, kuha ko doon. Tony Boy Junkshop Vlog.
Oo, nag-ano si Kuya talaga.
Oh.
Boy Jack.
Oh.
Sonny?
Be, ha?
Spell. S O N N Y.
Ah, punta natin yung suki natin dito. Marami ng kalakal itong suki natin. Ayan. Di ba doon, mga nakaraang ano pa. Nakaraang December pa, hindi tayo umikot. Ha? Papunta ako doon, boy. Tayo wala ako doon, boy. Papunta ako doon. Tapusin ko muna dito, ha. Tapusin ko muna, ha. Tapusin ko muna natin. Ayan, ito ang karga natin.
Benta na si Ate Iti.
Ayan. Diyan mo lang muna, madam. Diyan mo lang. Diyan mo lang. Diyan mo lang muna, madam. Kay... Ayan natin.
Napakarami plastic. Wow, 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 win. Plastic napakadami. Pa, eh, madam, nandun pa sa, sa uh, loob. Mga bulak na ganda. Ay, mga bakal si madam. Dami, dami. Ah, <laughs> oo. Hindi ko pa kasi naikutan dito. Kaya ayan, ikot tayo dito. Ay, busi, baka madulas ka sa sako. Hindi, madam, madam, madam. Kay, piliin ko muna to. Uh, timbangin muna natin to. Ayan, napakadami na. Kalakal madam. Ito ay karton sa'yo. Karton yun. Yun pa yan. Sige, sige. Ito, puno na tayo mga kadyang. Ayan. Puno na tayo.
Tama ka, D J?
Ayan, lahat buti. <laughs> Buti. Ayan mga kadyang, napakadami ito. Karton. Ayan, mga katapaludo, mga one point five, bote. Ayan, puno na tayo. Marami tayong bakal. <laughs> Ayan na tayo, mag-extension tayo. Ayan. Extension tayo mga kadyang. Ito, dami natin, dami, dami, dami natin bakal. Opo, taga Brook one po ako. Brook one. Oh, madam, hi. Good morning. <laughs> Ayan, mga suki ko yan. <laughs> Mga suki.
Kuya, salamat.
Oh, thank you rin, madam. Thank you. Okay. Ayan, puno na tayo mga kadyang. Ito ay salansa natin. At ano pa tayo? Meron pa tayong pupuntahan dyan sa kabilang street. Ayan, para ma maikot natin itong mga suki natin dito. Ito pa, meron pa tayo nilalagay ito mga upuan. Ito. Ayan, ang dami natin yung ano, kakamada natin. Ayan, let's go. Kamada natin. <laughs> Ayan. Ayan. Bakal, bakal. Oh, kumusta?
Ito. Pwede na ngayon?
Ay, hindi ako, ano, puno na ako.
Ay.
Sa bukas na, bukas, bukas ka na, pupunta ako doon bukas. Ha?
Okay, don't worry.
Oo, okay, okay, sige. Ayan, meron pa bakal dyan. Ito lang, madam. Ayan, four point seven. Mga kadyang. Punta natin ang bintahan sa atin dito yung suki natin. Eh, punta tayo doon sa dulo. Marami tayong kukunin doon, ano, mga plastic. Yan. Mga sari-saring kalakal. Yan. Let's go. Ayan, kuha tayo mga bakal. Mga bakal. Puno na tayo mga kadyang. Yan. Ano, puno na tayo. Puntahan lang natin to.
Ayan, si Miming. Oh, oh hello, Miming. <laughs> Ayan, pesa. Abe, madam, sa'yo na. Madam. <laughs> Madam. Ayan, ayan, madaming ano siya. one point five, mga plastic, sari-sari. Ito, may mga bote. Abe, sa'yo, abe. Sige, bilangin mo na sa'yo. Konti lang sa'yo, no? Konti lang sa'yo. Ayan. Ay, ito, limang piso ito. Limang piso. Nasa sa tubig din to, be? Ay, wala, hindi na kaya. Durog na kasi, be. Yung puwitan. Yun yung gano'n lang malinis yung puwitan. Ah, wala na.
Kano yung malinis?
Limang piso yan, madam. Limang piso. Ah. Yan lang ha, be, ha. Sa, sa, sa akin, walang problema. Pag, na, pag nangangailangan, lalo katulad yan, pwede mo gamitin.
Oo nga.
Pwede sa akin yung good.
Ay, pwede pa yun.
Kulang kasi ako sa ano eh.
Good. Ang mahal pa kaya. Sino ba nagbenta niyan?
<laughs> Oh, ito na, ito na.
Ano na si Ate Joy?
Oh, ito na ha. Oh, yan, tapalodo.
Sino nagbenta niya? Ako.
Yeah.
Oh, one point eight.
Yeah. Pasok daw si ate ah.
Ha?
Pasok.
Ha?
Papasok daw siya.
Ah, papasok. <laughs> Saglit, saglit lang ha. Puntahan ko muna.
Sa probinsya, magkahoy. Kaya na.
Kanya-kanyang scrap. <laughs> Di, pwede, pwede pa kasi gamitin yan.
Kuskusin lang ng niya, ng ano yan eh. Oo nga.
Pwede pa gamitin.
Kahoy daw sa probinsya.
Ano, pwede pa rin yan. Oh, yan.
Pwede yan, pagsaingan mo sa pagsaingan yan.
Okay, magagamit mo pa yan. Oo. Magagamit mo pa. Saka yung kinuha mo ano, dalawa, pwede pa yun. Aluminum kasi yun. Aluminum. Hmm.
Oo, yung kawali.
Aluminum. Okay, so ito na lang sa'yo. Yan, bahala na kayo mag-usap dyan sa dalawa na yan, ha. Yan, oh, dalawang kilo yan.
Isama mo na lang yan sa kanya.
Oh, oh hindi, aluminum to, aluminum to.
Palit niya sa kaldero niya.
Sige, sige.
Ah,
Ayan, napakarami natin. one point five, mga kadyan, eh. Kadaming one point five. <laughs> Ito pa. Mabuti na si Madam. Nagbenta sa ating mga kawali, mga bakal, solid. Kaway ka muna, kaway! <laughs> Kaway! <laughs> Ayaw. <laughs> Malayo, hindi ko kilala, malayo eh. <laughs> Kaya mga sukay natin mga kadyang. Ano, eh, ayusin lang natin ito. Karga na natin. Ano na tayo, punong-puno na tayo. Punong-puno na ang sidecar natin. Ayan. Eh, dagdag natin ito para baka ano tayo, makauwi na tayo. Let's go! Mga kadyang, kung meron pa dito <laughs> mga upuan. Sako-sako. Babaw na natin. Uh, punong-puno na tayo. Ayan, nag-extension na tayo. Babaw muna natin ito. Extension na tayo mga kadyang. Punong-puno na naman tayo. <laughs> Ang dami. Okay. Kukunin pa tayo ang ano dun. Dalawang sako. Dalawang sako.
Dami natin kalakal ngayon mga ka-junk. Binigyan na naman tayo ng mga suki natin napakaraming kalakal. Ayan. Ano pa? Sa akin. Ayan. Sana natin. Salansan na lang natin. Ayan mga ka-junk, punong-puno na tayo. Ayan, at makakauwi na tayo. <laughs> Ayan, grabe, karga natin. Sari-sari. Ayan, marami tayo nakuha mga aluminum. Ayan, mga jalousie. Jalousie, may mga appliances tayo dyan. Electric fan. Ayan, mga one point five. Dami natin one point five. Ayan, may mga may Wilkins tayo, dalawa lang. <laughs> Ayan, mga bote. Dami natin bote dyan. Saka napakarami natin plastic. Ayan, kaya napuno tayo. Ayan, may karton din tayo. Mga bote. Sa bakal. Ayan mga kadyang, uh, pauwi na tayo.
Thank you for watching mga ka-junk.
God bless.
Please subscribe my YouTube channel.
Bye-bye.
And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.